Ito ko, Sec, is may responsibilidad ang Korte Suprema na ipaliwanag. Kahapon kausap kita, sabi ko, bakit ganun? Bakit ganun ka sidhi ang gusto ng Korte Suprema na hindi patupad nyo yan? Ano ba? May mamamatay ba pag hindi natin pinatupad ito? May masasaktan ba pag hindi natin ipinatupad at antayin natin ang resolusyon ninyo sa motion for reconsideration? Oh, Secretary.
Tama, na, very rare na naglalabas yung Korte Suprema ng ganyang desisyon na executory. Executory kagad. Di ba? Eh di, para saan pa yung kwan? Yung mga motion for reconsideration. Pro forma na lang pala sila.
Tama.
Paano executory na eh? Diba? So medyo very rare yung ganyang klaseng desisyon. Sabi nga ni former Chief Justice Panganiban, anyari? Paano na-receive nila? July 19, na-receive nila ng July 19 yung sagot ng Kongreso doon sa kanilang order na sumagot. So sinagot sila, nakuha nila ng July 19, July 18. Tapos in a few days, naisulat yung 97 page na sagot na i-distribute sa mga Supreme Court justices, na deliberate at napagdesisyonan. At kung maalala mo, Alvin, holiday noon, ay holiday, walang pasok dahil sa bagyo. Buong linggo yun, ha, walang pasok. No, na-receive nila ng Biyernes, nagdesisyon sila ng Biyernes. 97 pages yun, ha, hindi basta-basta. Tapos, ang sabi nga ni former Chief Justice Panganiban, bakit wala man lang oral arguments? Diba? <laughs> Isang landmark case, napakahalaga, ano, na binabago yung konstitusyon, tapos wala man lang oral arguments. May decision kaagad. Kaya tanong ng iba, yan ba yung dahilan para doon sa forthwith? Yan ba yung dahilan kung bakit na-delay ng 4-5 buwan? Yan ba yung hinihintay?
Opo.
Yun nagiging suspecha ng mga tao. <laughs> Ang tagal-tagal, tapos ang bilis ng desisyon ng Supreme Court, last 2 minutes bago mag-SONA, bago mag-convene yung 20th Congress.
Pero Sec, oo. Yeah. Opo. Pero nandyan na yan, Secretary Ronald.
No?
Ano? Wala tayong magawa.
Yes.
Hindi na. Pero ang gusto ko itanong sa iyo, ano ang political implication nito? Meron at meron itong political implication, be it now or in 2028. Meron po. Anong basa mo doon? Ano implikasyon nito?
Well, definitely. Dahil halimbawa, yung akusado, si Vice President Sara Duterte, ay i-spin niya yan na siya ay nanalo. At dahil siya ay nanalo, wala siyang kasalanan, magke-create siya ng momentum, political momentum going into 2028. Ang tama naman niya sa presidente, baka siya maging lame duck. Ang tama niya sa presidente na yung inakusahan ng kanyang mga kaalyado, ng kanyang pinsan na speaker, na pumirma yung kanyang anak, number one na pumirma yung kanyang anak, ay walang nangyari. So, ibig sabihin, titignan siya as weak.
No? Weak. At saka dahil weak siya, yung kanyang mga kaalyado pwedeng magsimulang maglipatan kay Vice President Sara. Yun yung political implications, no? Kaya yung ibang mga mamamayan, katulad halimbawa nitong One Sambayan, Tindig Pilipinas, Akbayan, ang balak nila kung sakaling matitigil ang impeachment, no? Dahil may MR pa na kailangan desisyonan in 10 days. Ang gagawin nila, magkakaroon sila ng People's Impeachment, People's Tribunal, para yung mga ebidensya na hindi lumabas sa impeachment proper ay ilalabas doon. Yung testimony ni Lascañas na nasa ICC, ni Matobato, yung mga COA report, no, yung possible na bank accounts niya, yun laman. Dahil pwedeng buksan yan ng bagong ombudsman. No, pwedeng buksan yan. So pwedeng yung mga yon ilalabas ngayon yung ebidensya na yan sa isang tribunal, people's impeachment. Ang habol niyan, political na. Para yung mga hindi lumabas na ebidensya, dito namin ilalabas.
So kumbaga, yung ordinaryong mamamayan na lang, yung maglilitis. Kung ayaw ng Senado, tayo na lang, parang ganon.
Yes. Yes. Paano halimbawa, yung mga hindi open sa media eh. 'Di ba hindi open sa media yung naging desisyon ng Supreme Court, bigla na lang lumabas. Halimbawa, itong gagawin today, parang isasara nila sa media itong botohan eh. Itong botohan sa Senado. Live streaming na lang ang gagawin. So, yung kaibahan ng magiging people's impeachment, ibubukas yan talaga sa media. Para makita ng media, ano ba talaga nangyayari?
Opo, opo.
Ano ba talaga ebidensya?
Opo.
Ako nagwo-worry ako dun sa botohan today eh, sa Senado dahil ang balita ko, hindi papasukin ng media.
Ah, ganun.
Eh dapat ako media.
Akala ko open yun.
Ang balita ko hindi, gagawin live streaming lang, no?
Ay, mag-special.
Pwede baguhin nila pero kahapon yun ang balita ko.
Oh.
Kaya dapat magreklamo kayo kung gano'n ang mangyayari. Ah.
Hindi, akala ko nga mag-special coverage ngayong sina Camille mamaya eh. So hindi pala open sa tanungin natin si Robert. Malalaman ni Robert Mano yan eh.
Yun ang alam ko, yun ang alam ko.
So ano, ibig sabihin mo?
Oo. Baka sa labas kayo, baka sa labas. So,
Oh, ibig sabihin mo hindi sa session, saan ba ginagawa yan? Sa session hall ng Senado?
session hall, session hall. Oh.
Aalisin lahat ng media.
Ah, yata.
Hello.
Yun ang alam ko kahapon. Paano, naalala mo nung dati, nung botohan, eh, may mga ibang senador na kuha sila na naglalabas ng dila, na bumubulong, no?
Oh. <laughs>
Yung mga ganun ba? <laughs> Di ba?
Tessie Aquino Oreta, ikaw ba yan?
<laughs> Nakita mo si Boy Dila, di ba?
<laughs> Oo, di ba? Si Boy Dila.
Inuudyukan si Imee. Uy, call mo, i-declare out of order mo, i-declare out of order.
Oh.
Yung mga ganun ba, nakikita ng media yun eh.
Oo.
Yung mga sa side.
Ah, si Senator Villanueva.
Oo, di ba?
Ah, oo. Oo nga pa.
Natawag tuloy siyang Boy Dila.
Parang nag-iba nga din yung karakter ni Senator Villanueva. Sa personal ko lang pag ano nakikita, parang nag-iba. Parang nag-iba ang dating niya sa akin. Ewan ko kung bakit ganun.
Oo, baka ako naman, baka talagang ganyan na siya, hindi ngayon lang lumabas, no?
<laughs>
Ngayon lang lumabas. Hindi katulad natin, what you see is what you get, Alvin. Di ba?
<laughs> Parang nagiging Kwadro Alas yung programa na, ano nga pangalan ng show nyo?
Wala tayong tinatago.
Kwadro Alas, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> Maganda po yan. Panoorin nyo sila sa kada Sabado po yan. Ha? But teka muna. So tama ba ang sabi ko, kung magdesisyon today ang Senado na dismiss yan, today is going to be the death of the impeachment complaint versus the Vice President?
Tama yung sabi mo, Alvin, mukhang inuukit na yung lapida. Yung lapida, inuukit na, no? Ang problema rito, baka hindi lang itong impeachment na ito ang mamatay. Baka yung future impeachment, mamatay na rin. Dahil di ba naglagay sila ng 7 kondisyon eh.
Yeah.
Binago nila yung Article 11 ng Konstitusyon tungkol sa impeachment. Binago nila, pinahirapan nila yung susunod na impeachment. At sabi mo nga,